Ang magkaroon ng buhay na walang hanggan ay maituturing na isang dakilang biyaya mula sa makapangyarihang Diyos. Ngunit hindi ito madaling makamit na gaya ng iniisip ng tao. Sinabi ng Panginoong Hesus, "Hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang mga gumaganap ng kalooban ng aking Amang nasa langit." Ang tao ay lubha ng nagawang tiwali ni Satanas at paulit-ulit sa paggawa ng kasalanan sa araw at pagkatapat naman sa gabi. Kung nais ng tao na magkamit ng buhay na walang hanggan, kailangan niya munang linisin ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagbabasa ng mga salita ng Diyos at maisabuhay ito, umiwas sa masama at gumawa ng naaayon sa kalooban ng Diyos. Dahil ang Diyos ay banal at wala ni isa mang tao na makakapasok sa kaharian niya na labis ang katiwalian at karumihan. Ang tao ay napatawad at natubos pa lamang ng Panginoong Hesus mula sa kasalanan, ngunit ang tao ay hindi pa nabago. Kaya't sinabi ng Panginoong Hesus na sa mga huling araw ay muli siyang paparito. Ganito ang kanyang sinabi sa Pahayag uno, versikulo otso. Ako ang Alpha at ang Omega, ngayon, nang nakaraan at sa darating. Muli siyang babalik upang tuluyang iligtas ang lahi ng tao sa impluwensya na itinanim ni Satanas sa kaloob-looban ng tao upang ganap na perpektuhin, dalisayin at sila'y linisin at angkop na makapasok sa kaharian ng langit. Ngunit kung mapapalagpas ng tao ang dakilang bagay na ito, siya'y mawawala ng kaligtasan. Kailangan mong sikapin na marinig ang tinig ng lumikha at hindi maligaw ng landas at hanapin ang katotohanan sa anumang sandali ng iyong buhay. Ang mundo ngayon ay marami nang naglilitawan ng iba't ibang relihiyon. Ngunit iisa lamang naman ang ating pinaniniwalaan na may likha sa lahat, ang kataas-taasang kapangyarihan ng Diyos. Tanging ang Diyos lamang ang makapagdedesisyon kung ang tao ay karapat-dapat na iligtas, kung mayroon siyang tunay na pagsunod. Kaya, kaibigan, pag-isipang mabuti kung ang iyong tinatahak na landas ay tama pa ba at mayroong katotohanan na naaayon sa kalooban ng Diyos.
Dahil kung wala, ay tiyak na ang tao ay mawawala ng kaligtasan ng kanyang buhay at mahuhulog lamang sa kapahamakan. Kailangan pag-isipan ng tao kung sino ang kanyang sinusunod sa kanyang buhay. Ang mga salita na lamang ba ng tao na namumuno sa mga relihiyon o mismong sa Diyos at hanapin ang tunay na kaligtasan? Kailangan itong maunawaan. Hanggang sa muli, kaibigan.